Isa na namang 13 years old ang nakatakas kasama ang magulang. Nais ng bata na makapagpatuloy siya sa pag-aaral at sapagkat he was thinking na wala siyang good future sa nasabing samahan. Ang batang Carl ay tumakas din sapagkat di na niya kaya ang mga gawain sa loob ng kulto at siya ay hirap na hirap na. Sang-ayon sa kanya, tuni-tuniladang sako ng bato ang pinapasan araw-araw sa bundok ng Kapihan. At karamihan sa mga kaanib ay pawang sawa na sa hirap sa loob ng bundok sa Kapihan. Mga pagkain walang sustansya, trabahong walang katapusan, ang pagbabagong anyo ng buhay, lupang pangako na matatamasa, kaginhawahan, ang lupang katawan ay naging taliwas sa mga pinangako ni Junior Agila. Kalahati ng mga miyembro ay nagnanais na makabitiw sa mahigpit na pagkakatali at pader na humaharang upang sila ay makalabas sa bundok ng Kapihan. Sumisigaw sila ng tunay na katarungan at pagbabago sa kanilang buhay at gusto nilang wakasan at ibunyag ang mga maling di makataong gawain sa bundok ng Kapihan. Kung pagmamasdan at didili-dilihin ay masahol pa sa alipin ang kinasadlakan namin sa ngayon. Ikaw kayo, just comment down below kung ano ang masasabi nyo sa kulto sa bundok ng Kapihan. Thank you for watching.